Mag-Project Watch na tayo!
Kung nais mo ng pagbabago, simulan mo sa sarili mo. Tara na, bangon na, dapat lagi kang
Ito ang dahilan bakit pumapasok ng maaga si Ma'am Che, ang Panhermosa o libreng pandesal para sa mga early birds. Mahigit isang taon na rin ang proyekto natin na ito at dahil yan sa suporta ng ating mga stakeholders. Sa kasalukuyan, tinatapos natin ang 50 days na libreng papandesal ng ating napaka-supportive na Fairy Godmother stakeholder, Ma'am Anapet Isidoro. Maraming maraming salamat sa kanya dahil siguradong sigurado na sa loob ng 50 araw ay may libreng pandesal ang ating mga early birds. Noong nag-uumpisa pa lang, ang mga bata natin ay nahihiya pang kumuha ng pandesal. Malaking tulong ito lalo na sa mga batang pumapasok ng maaga at hindi nakapag-almusal. Yung iba naman nakapag-almusal man, bitin naman sa pagkain dahil sa pagmamadaling pumasok. At may mga bata naman na talagang paborito nila ang pandesal. Masarap makitang ang mga bata ay masaya. Ako naman ay masayang nakikita ang mga bata dahil ito ay isang pagkakataon upang sila ay aking makasalamuha. At sa aking pagseserbisyo, nakikita ko kung ano ang mga pangangailangan ng ating mga mag-aaral na dapat nating gawan ng solusyon. Sa aking pag-iikot, namomonitor din natin ang ating tindahan ng katapatan. Ganyan ang senaryo sa isang watch school, katulad ng Hermosa Elementary School. Nag-uumpisa sa Panhermosa o libreng papandesal para sa mga early birds at pagkatapos ay ang atin namang tindahan ng katapatan na maghapon na nagseserbisyo sa ating school community members, lalo na sa mga bata. Sa maghapon naman, marami-rami rin ang nakakapulot ng pera at ng mahahalagang bagay na sinasauli sa ating Lost and Found Corner. Kapag ka pera ang napulot, ito ay inihuhulog sa ating honesty jar. Pagdating naman ng hapon, alas 5, bago mag-uwian, binibilang natin ang kinita ng Honesty Store. Sa kasalukuyan, mayroon na tayong naitatabing 11,500 bilang savings mula sa kinita ng ating tindahan ng katapatan. Ito ay katunayan ng success ng ating advokasya sa ating paaralan.
Dito sa aming paaralan, mayroong sinisimulan. Proyektong dulot ay aming makagawian.
Dito sa aming paaralan, may sinisimulan.
May sinisimulan, makagawian, nakapalaman, aming
Proyektong dulot ay aming makagawian. Kagandahan ng asal dito'y nakapalaman. Maging buong lipunan ay aming kinakatuwa.
Watch time!
kinakatuwang.
Paano mo pinahahalagahan ang bawat sandali sa iyong buhay? Lalo na't ang panahon ay isa sa mga pinakamahalagang yaman na hindi maibabalik.
Here we go! And 1, 2, 3! Sa ganitong sistema, hindi ako ulada, ting paaralan. Sa ganitong sistema, hindi ako ulada, ting bayang mahal. Makibahagi sa Project Watch ng school.